Sumalpok sa poste ang isang jeep sa Tanza, Cavite na puro estudyante ang sakay. Ang driver nakipagkarera umano kaya nadisgrasya. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Nako, kawawa. Huwag niyong bubuhatin, te. Baka may pilay. Huwag niyong bubuhatin, baka may pilay.
Hindi na makagalaw habang nakahandusay sa kalsada ang ilang estudyanteng ito sa Tanza, Cavite.
Huwag niyong bubuhatin.
Ang iba naman sa mga mag-aaral, natulala na lang.
Nako po, ngayon lang talaga to, guys. Mga estudyante, oh.
Ito ang sinapit nila nang bumangga ang sinasakyan nilang jeep sa poste.
Huwag niyong bubuhatin, ha.
Hindi bababa sa labinlima ang sugatan, kabilang ang katorse anyos si John Razel.
Huwag kayong, huwag kayong tatayo.
Nabalian siya ng buto sa hita. Ayon sa kwento ni John Razel sa kanyang ama, mabilis daw ang takbo ng jeep bago ang disgrasya.
Ah, sabi po niya, nakipagkarerahan daw yung overtake yung ano, yung jeep na sinakyan niya, tapos hindi, hindi daw pinagbigyan ng pinag-overtakean, tapos
Pero iba naman ang sinasabi ng tsuper na si Joselito Arbolante Junior sa mga otoridad.
Ang, ang sabi ng driver ay na out of control, medyo nag-lose yung brake. Pero base doon sa in-interview ko nga ng mga estudyante, medyo may kabilisan daw at med- nag-uunahan sila nung katabing jeep.
Sabi naman ng mga residente, madalas talaga ang disgrasya sa naturang highway. Katunayan, dalawa hanggang tatlong aksidente raw ang naitatala roon kada buwan.
Madalas po dito, ma'am, ah, normal na po ang aksidente sa lugar na to. Kasi doon sa unahan, pag nanggagaling ng trese, ah, nagigitgit kasi yung mga sasakyan dyan, medyo masikip yung lugar. Pagdating sa lugar na to, naging open siya. So, dito po buboylo yung mga sasakyan. Ang reason doon, kaya medyo, medyo bumibili sila sa lugar na to kasi wala pong kabahayan, open siya.
Sinubukan ng News five na kunin ang panig ni Arbolante pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Ayon naman sa Tanza Police, nangako na si Arbolante na sasagutin ang pagpapagamot ng mga biktima. Hindi raw magsasampa ng kaso ang mga kaanak ng mga estudyante kung tutuparin ng jeepney driver ang kanyang pangako.
yung sa akin po, gusto ko pag once ano po, kinausap po kasi ako ng driver na tutulong sila. Sabi ko, kailan po kayo tutulong? Kasi ka, kailangan ko po ngayon ng pin, ano, finance, financial po ngayon kasi gawa ng lumalaki po yung bill ng pag habang tumatagal. Sabi lang, naghahanap daw sila ngayon. Kung ang gusto ko lang po, yung mapursige sila na magbigay sila ngayon sa akin.
Nagpapagaling na sa ospital si John Razel matapos maoperahan, gayon din ang iba pang biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.